Nmax version two ng Yamaha o ang P C X one hundred sixty version two na rin ito ng Honda, at itong dalawang motor na to ang mainit ang kompetisyon pagdating sa mga maxi scooter one hundred fifty c c to one hundred sixty c c class. Alin sa dalawang ito, dapat mong mapanood ang video kung medyo nahihirapan kang mamili kung alin sa dalawang mga motor na ito ang kukunin mo ngayong twenty twenty-four.
Boss Motovlog.
Dito po tayo ngayon sa Motorlandia, Panapaan two, Bacoor, Cavite. At dito po eh, nakita ko yung dalawang motor na pag-uusapan natin ngayong araw na to. Dito kumpleto sila dito mga bossing. May mga pamasada, kung ano-anong brand meron sila dito. Kawasaki, Yamaha, Honda, Bajaj meron din. Kung anumang motor ang gusto mo, pwede kang pumunta rito at napakadami yung pwedeng pagpilian. At pagtabihin na natin, Nmax version two at P C X version two ng Honda. Alin sa dalawa, kung titingnan mo sa kanilang mga looks at tindig, well, may kanya-kanya silang karakteristik na pwede mong i-consider. Depende na lang sa panlasa mo. Kung ikaw ay medyo matabang tao, pasok ka dito sa mga motor na ito dahil one hundred fifty c c, bulky na motor, matataba ang mga gulong, malaki ang kaha, ano pa bang hahanapin mo rito? Tamang-tama ang mga Pinoy, mahilig po talaga tayo sa mga bulky na motorsiklo. Napansin ko lang mula na pumasok ang Nmax, eh talagang tinangkilik ito way back twenty fifteen pa, hanggang ngayon tinatangkilik pa rin ng masa. Siyempre itong version two ng P C X, ito ang mas tinangkilik kaysa sa version one na unang nailabas ng P C X. Medyo namayagpag pa rin ang Nmax noon. Pero nung pumasok itong version two, dyan na po halos naging pantay ang labanan ng dalawang mga maxi scooter na yan. Gaya nga na paulit-ulit natin sinasabi, design o tindig talaga ang nagmamatter sa Pinoy. Dahil pagdating naman sa mga makina ng mga motor na yan, wala ka nang poproblemahin. May napatunayan na malalaking brand po ang may hawak na mga yan at kilala sa buong mundo. Kaya naman tiwala na rin ng mga Pilipino sa mga brand na yan. Kaya naman ang usapin na lang kung ano ang tindig o kung ano ang mas trip ng mga Pilipino pagdating sa looks o disenyo, kung paano nila dadalhin ang isang motorsiklo o kung kaya ba nilang dalhin ang isang motorsiklo na babagay sa kanilang forma syempre. Ang presyo ng isang Nmax version two ay nagkakahalaga ng one hundred fifty-one thousand to one hundred fifty-five thousand pesos, depende pa yan sa kasa na mapupuntahan mo. Ang makukuha mo sa halagang yan ay ang kanyang napakagandang tindig, L E D na ang ilaw, Lahat po, harap at likod. Yun nga lang yung mga turn signals niya, bulb type, harap at likod. Maganda rin yung forma ng kanyang taillight sa likod. Talaga napakahirap pumili kung ibabangga mo dito sa napakagandang ilaw din ng P C X one sixty. Napakalaki po ng ilaw nito. O yung kanyang headlight assembly. Lahat po yan, L E D na po. Wala na pong dibumbilya dito. Kahit yung sa harapan at likod, integrated na rin po ang mga ilaw niyan. At masasabi ko talagang napaka-premium ng tindigan o napaka-elegante mo sa kalsada kung titingnan mo itong P C X. Samantalang ang N MAX naman, eh medyo may pagkaraged ang disenyo nito pagdating sa kalsada. Depende pa rin yan, gaya ng sinabi natin kung ano ang mas natitipuhan mo sa dalawa. Ang N MAX ay nagkakarga ng one hundred fifty-five c c ng makina, liquid cooled, at ito po ay naka four valves na. Kayang sumipa ng fifteen point one eight horsepower at thirteen point nine newton meter of torque. Ang P C X naman ay one hundred sixty c c ang makina, liquid cooled, four stroke, at ito po ay four valves na rin na kayang sumipa ng fifteen point eight horsepower at eight thousand five hundred R P M. Napakaganda ng mga three D emblem ng bawat isa. Ang N MAX one hundred fifty-five at ang P C X one sixty, napaka-premium ng kanyang tindigan. Ang handle ng N MAX ay nababalutan, pero ang P C X naman ay naked. Bawat isa ay may mga napakagandang cockpit, isabay mo pa ang digital panel ng bawat isa. Ganon din sa P C X, napakaganda, napaka-elegante ng puti na ito at makikita mo lahat ng detalye digitally dito sa kanyang meter panel. Dahil matagal na mga motor na yan, kagaya ng N MAX twenty fifteen pa, ay napakadaming mga accessories at mga pyesa na available. Ganon din ang P C X na sumunod sa N MAX. Napakadaming pyesa, accessories, mga pampaganda na pwede kang mabilan sa mga marketplace. Keyless entry na ang bawat isang motor na yan, integrated, pati yung seat opener, pati ang inyong gas tank, dyan mo na rin bubuksan. six point six liters ang fuel tank capacity ng N MAX na mas malaki ng konti ang P C X na kayang magkarga ng eight liters fuel tank capacity. So, syempre halos parehas lang naman ang kanilang gas consumption. Hindi yan nagkakalayo. Syempre ang gas consumption, nakadepende po lagi yan kung gaano ka kabigat o kung ano ang iyong throttle habit. Pagdating naman sa mga braking system, naka-disc brake ang N MAX na may kasamang A B S na po yan, harap at likod naka-A B S na yan. Idagdag mo pa ang traction control na pwede mong i-on at i-off kung kinakailangan. Samantalang ang P C X naman ay naka-A B S na rin po sa harap na mayroong anti-lock braking system. Pero sa likod, disc brake lang po siya. Pero equip pa rin yan ng H S T C o terminolohiya ng Honda na Honda Selectable Torque Control na nagpapanatili ng balancing ikot ng magkabilang gulong para maiwasan ang pagkadisgrasya lalo na sa mga madudulas na kalsada.
Bawat isang mga motor na yan ay merong two types foot positioning. Pwede mong iunat ang paa mo pag nangangalay ka sa long ride. Pagdating naman sa mga buttons, ang Nmax, andyan ang kanyang mga hazard light at meron niyang idling stop and start system. Meron ding selection ng menu para sa inyong traction control. Sa P C X, ganun din, meron din selection ng inyong traction control. Dun yan sa pinaka-panel nyo. Meron ding idling stop and start system yan. Nasa loob ng limang segundo, pag naka-idle ang iyong throttle ay kusang mamamatay ang makina. Pero pag tinhrottle up mo lang, kusang mabubuhay ang makina para makaandar ka na, at malaking tulong yan para makatipid ka sa gasolina. Ganun din, mabait ka sa kalikasan. Ikaw, alin sa dalawang mga maxi scooter na ito ang pipiliin mo? At ilagay mo sa comment section ang dahilan kung bakit yan ang napili mo. Malamang, hirap na hirap ka pa rin mamili sa halos walang pinagkaibang mga maxi scooter na ito. Depende na lang talaga sa taste mo. Pero kung madami ka naman pera, bakit hindi na lang dalawa? Hanggang sa muling pagkikita. Paalam!